Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan po natin ngayon. Ang pasensya na po, medyo nahuli-huli tayo ngayon kasi may mga nilakad pa tayo. Ah, pag-usapan natin ngayon yung nangyaring hearing kahapon sa House, sa TRICOM ng House tungkol sa fake news. Ah, pinanood po ng inyong abang lingkod o kaya nakinig kasi mahaba yung hearing. May mga times na nakikinig lang ako, may mga times na nanonood ako. Ah, naging feature nga doon yung sagutan ni ni Commodore Jay. Tarriela at ni Representative Rodante Marcoleta. Pero hindi natin yun ang pag-uusapan. Although babanggitin din natin mamaya. Ah, ah, nakita natin na muli na namang hindi sumipot ang mga inanyahan na mga pro-Duterte vloggers. At sila nga po ay nadesisyonan na padala na ng subpoena ad testificandum ng Kongreso, ng TRICOM, para sila ay makompel na pumunta. Subpoena na po yun, hindi na lang po yun imbitasyon. Hindi pa naman sila na sa cite for contempt, pero seryoso na po yung subpoena. Ibig sabihin niyan, sapilitan ka ng pinapupunta. At pag hindi ka pumunta, you are liable. At ang dahilan na binigay ng uh, uh, halos lahat ng mga nag, kanila na hindi nagpadala, na nagpadala ng sulat ay sila ay meron ng uh, petisyon sa korte ng certiorari at prohibition na kung saan hinihingi nila ang tulong ng korte na pigilan ang Congress na patawag sila. Uh, bagamat may karapatan ang bawat isa sa atin na uh, ipag you know, ipaglaban ang karapatang magsalita. Sa puntong ito, ang opinion ko ay ganito. Uh, malinaw naman na sa jurisprudence, sabi ng Korte Suprema sa Disini, sa, sa kaso ng Disini, na hindi porket merong kaso na o may nakabinbin na ng sampang kaso, na yon ay mapapatigil na ang hearing in aid of legislation. Kasi bagamat may karapatan ng mamamayan, meron din karapatan ng Kongreso na mag-conduct ng hearing in aid of legislation. It is a constitutional duty. In fact, hindi yun karapatan, yun ay tungkulin. Uh, at doon sa ground na maka-curtail ang freedom ng mga, theoretically ha, ng mga pro-Duterte vloggers. Tama naman yung sinabi ng ibang kongresista eh. Hindi pa naman nangyayari yung hearing sa kanila. Wala pa naman sila doon. Wala pa silang basehan. Tungkol lang ito sa agam-agam nila na maaring masagkaan ang kanilang karapatang magsalita. Ang sinasabi ko doon ay pumunta muna kayo doon, tapos kung sakali man na kayo ay is contempt o kaya ay piliting magsalita, ay saka na kayo pwedeng tumakbo sa korte. Ibig sabihin niyan, napipreempt, eh, merong presumption na gigipitin. Sa bagay, hindi rin kasi natin maiwasan na ganun din ang presumption eh. Alisin muna natin yung mga biases natin kasi ako personally, uh, itong mga taong ito, di ko naman ito, mga kilala ko to. Dati ang iba dyan, dati kong kaibigan, pero ngayon alam ko, hindi ko na alam kung kaibigan ko pa sila, ang tingin nila sa akin. Uh, nakasamahan din na naman natin yan noon. Uh, para sa akin, kasi, wag nating, although marami na kaming pinagkaiba, pinagkadiferensyahan ngayon sa political opinions, regarding, particular regarding the Dutertes. Alam niyo naman ang aking posisyon dito. But let us be fair, kasi nakikita mo rin naman kasi yung asta ng ibang mga congressman. Kung meron mang mga tao na nagdududa na sila ay tatratuhing maayos, bagamat sinasabi na may due process, ginagalang nila ang process, sabi ni Congressman Paduano, due process yan, pero matatawag ba naman tunay na due process yun na lagi mong pagagalitan or kaya kapag hindi mo nagustuhan ang sagot ng sa tanong ay kukontempt? Di ba? So meron din kasing ganong agam-agam at nakita na naman natin to kahapon nung tungkol doon sa engkwentro ni Commodore Jay Tarriela at saka ni Representative Rodante Marcoleta. Parang nakakatakot yatang harapin. Buti si Commodore Tarriela eh, may angas na harapin yung mga ganong klase. Paano kung hindi ka sanay sa ganon? Uh, yun na lang na word na ang tatapang ninyo pag nagsusulat kayo pero pag dito hindi kayo pumupunta. That is already threatening, di ba? Yung sabihin magsalita ang congressman na matatapang kayo pag sa Facebook pero pag nandito na hindi kayo pumupunta, meron ng threat yun eh, na parang okay, humarap ka dito at harapin mo ako. Parang nakakatakot yun dahil uh, merong posibilidad na baka ikaw'y magisa dahil sa sinasabi mo, sa sinabi mo. At nakita naman natin yan tungkol nga doon sa pagharap ng ibang congressman sa mga resource person na parang bagang pina, pinapamukha sa kanila na itong sinabi mo ito, et cetera, et cetera. Ang problema, dahil ito ay isang hearing, hindi ka makahirit. Di ba? You will be out of order kapag ikaw ay sumagot-sagot. Kung ano lang tanong sa'yo, yes or no, yes or no lang. Di ba ganon? Ah, hindi, hindi ka pwedeng kumonsulta ng, hindi ka pwedeng bulungan ng abogado mo kung ano yung sasabihin mo. Di ba? May mga ganong klase ng, sabihin na natin, agam-agam na grounded naman. Kaya pakiusap ko sa ating mga congressman, kung gusto po nating maging malaya ang ating talakayan, kasi in aid of legislation lamang po ito, siguro kailangan din natin mag-reflect kung paano ba tayo umaasta sa ating mga hearings. Kasi hindi naman ito usapin kung fake news ba yan o hindi. Usapin ito ng general sentiment ng mga mamamayan na parang sa halip na pumunta sa Kongreso para makipagtulungan sa paghanap ng solusyon sa problema, matatakot na ang mga tao na pumunta. Kasi kapag mataranta ka at hindi mo masagot yung tama ang sagot ng ang tanong ng congressman, baka ikaw i-contempt.
O pagalitan o mapahiya, di ba? Parang yun yung, yun yung tingin ko na dapat nating tingnan din. Mawalang galang na po, hindi po ako nag, ano, mawalang galang na po mga members ng House. Siguro mas mapapaganda po natin ang ating mga hearings in aid of legislation if it is in the form of a workshop na talagang titingnan, hihingan mo ng, ng ano, hindi ko naman kasi ito lagi nating sinasabi sa tao, hindi ito pag-uusig eh. So therefore, kung hindi ito pag-uusig, dapat parang malayang talakayan. So hindi po nagiging malayang talakayan pag under duress ang isang tao na pipilitin mo lang sumagot ng yes or no, or parang meron ng factual finding, di ba? Hinahanap natin ng solusyon ang problema. Ang pagsasampa po ng mga kaso sa ibang venue yan eh. Pero yung may appearance na gano'n na pagbabanta or kaya yung feeling lang na magkamali lang ako dito para akong I'm walking on eggshells. Mas mapapaganda siguro natin yung takbo ng talakayan. Nakita naman po natin ngayon sa hearing ng TRICOM na may mga moments na talaga ang ganda ng palitan ng kuro-kuro dahil merong pagrespeto, merong paggalang sa bawat isa. Hindi ba? Nakikita natin, hinayaan natin magsalita ang tao openly. Pag gano'n ay walang sagka. Pero kung confrontational na ang dating, buti hindi lahat ng tao katulad ni Commodore Tarriela eh. Di ba? Uh, so yun lang siguro. Eto naman mga kasama natin sa social media vlogging, parang hindi pa nga nangyayari. Meron na silang ganong agam-agam. Although sinasabi ko nga, you know, hindi maalis. Pero kailangan may empirical evidence ka kasi na ikaw ay ginigipit. Sa tingin ko yung tinatawag na prior restraint na parang ang prior restraint kasi yung pipigilan ka magsalita. Wala pa naman yung prior restraint. Hindi ka pa nga uma-attend, hindi pa alam, hindi ka pa nga pinersang magsalita o hindi ka pa nga pinigilang magsalita o kaya pinarusahan dahil mali yung sagot mo o para sa kanilang pananaw mali yung sagot mo. Wala pang basis. It's all a fear. So kung walang itinatago at walang kayang pangatawanan ng lahat ng ginawa, ay siguro kailangan pumunta doon. Di ba? Yun lang. Kasi uh, malinaw na may karapatan naman po ang bawat isa na protektahan ng kanilang karapatan magsalita. Pero may duty po, may tungkulin po ang House of Representatives, ang komite. At nakikita naman natin na marami ng in aid of legislation na aspeto ang hearing. Kaya yun din ang kinaganda na oh, hindi muna umattend yung mga pro-Duterte vloggers kasi ang iba naman doon, alam naman natin, incendiary din mga sinasabi eh. Pag nakapost sila, akala mo talagang palaban. Baka naman ganun din yung dadalhin nila na ugali sa Congress, eh magkakagulo talaga doon. So marima sa sideline yung usapin tungkol doon sa uh, nagiging issue na sa pagitan ng congressman at naiwasan kasi natin na yung magtutuusan na bakit mo sinabi akong ganito? Ba't mo sinabi sa post mo na ganito ako? Ganyan, ganyan. Pag ganun po, wala tayong patutunguhan doon. Di ba? Wala tayong patutunguhan doon.
Uh, pero pag ang usapin ay tungkol sa mga batas, mga kakulangan ng batas, ano ba dapat ang gawin para matugunan ng fake news, ang disinformation, misinformation, at malinformation, uh, ano po ba yung ano doon, yung masasabi natin na pwedeng maging solusyon? Yun po dapat. At nakikita naman natin yan sa ngayon, maraming mga suggestions nang gagaling sa mga resource person, sa mga congressman mismo. Maganda. So sa isang banda, nakaganda na hindi mo na uma-attend yung mga alam nating palaban. Para talagang at the end of the day, na na-enhance. Katulad ng mga suggestion kunyari ni Representative Geraldine Roman. Di ba? Nasa halip na mag-regulate ang Estado, ay magtayo na lang ng parang council na self-regulatory ang mga SOCMED vloggers. Parang self-regulating, in which case, hindi mo na mapaparatangan ng Estado na may prior restraint. Meron ng internal policing among among ano, among uh, uh, among congressmen, am, among the vloggers, di ba? Meron ng ganong klase ng uh, tawag dito, may, may, may mechanism na. Ang ganda nun eh. Sabi ko, okay yun. Nung nakikinig ako doon, kasi meron kasing ding issue tungkol sa karapatang magsalita. Hindi natin pwedeng ang estado, katulad ng iba na nirecommend, i-regulate ito, regulate ito. Eh, bawal po yan sa saligang batas, may kalayaan tayo magsalita. Pero kung mismo mga vloggers magtatayo ng council na mag-self-regulate ng sarili nila, in fact, yung ang panukala na magpaparangkisa ang mga vloggers o ang social media platform, parang hindi rin yun sa akin, kasi iba ang social media eh. Kasi once ang social media, ang Facebook at ang TikTok, lagyan mo, bigyan mo ng prangkisa, magkakaroon ng bagong dynamics eh. Gagastos yung mga yan. So therefore, baka hindi na libre. You know, these are the things that, that need to be weighed na inar inarticulate naman ng mga representative ng, ng media. Ang isa lang ang gusto ko ring makita sa hearing na ito, sana pati yung mga journalist din tingnan. Yung mismong mga journalist, yung mga may mga programa sa radyo, sa T V, minsan naman ang karamihan dyan nagpo-post na rin sa social media eh. And even, nabanggit din ito, di ba, nung isang resource person, ang, ang, ang ibang mga nagpo-programa, meron na silang streaming sa SOCMED. May lahat naman ng programa sa television ngayon, mapa-news, eh, merong replay sa YouTube o meron pang live stream, live streaming eh. So social media na rin yan eh. Minsan may mga sinasabi din sila na fake news. Sinasabi ng K B P, nire-regulate nila yan. Nasaan ang fact-checking? Ang dami ko ng mga na fact-check na mga maling ano, maling maling reporting o maling concepts o maling claims ng mga journalist. Tapos, you know, nagagalit tayo sa mga nagmumura ng mga SOCMED vloggers. Eh, di ba may mga nagmumura din ng mga ano, ng mga host, mga anchor o mga host ng programa sa radyo?
May mga nagpapahiya pa nga dyan na, yun, may nabanggit kahapon yung isang minor na bata isinama dun sa program samantalang bawal naman. At ang iba dito ay mga politiko. Senador, congressman. <laughs> Hindi ba? Dapat yan sinasama din yan. Ikatlo, merong other side ng fake news eh. By the way, gusto kong ipaliwanag ang pinagkaiba ng misinformation, disinformation saka malinformation. Ang misinformation, hindi mo lang sinasadya nag-share ka ng maling impormasyon. Mali lang talaga. Tao nagkakamali, misinformation yon. Ang disinformation, sinasadya mo na talaga magpakalat ng maling impormasyon. Yun ang dis. Ang misinformation, parang nagkamali ka lang ng ano, yung parang pagkakamali na share mo, hindi mo sinasadya. Wala kang malisya. Ang disinformation, meron ka ng malis. Sinasadya mo na. At ang malinformation ay isang forma ng disinformation na gusto mo nang makasakit. Gusto mo nang makasira. Malala yun kasi gusto mo nang pabagsakin ng gobyerno. So, lagi natin sinasabi may karapatan tayong magsalita kung opinion lang naman ang pinag-uusapan. Kung kontra ka sa pinupuna mo ang posisyon ng isang politiko, okay lang yun. Dapat. Pero pag yung nang tinawag mo na siyang bobo o tanga, okay? Tinatawag mo na siyang, ano na yon? Personal ng atake yon. At kung nagpapakalat ka na ng kasinungalingan, kasi yung bobo at tanga actually, affront yun, pero it's not disinformation eh. Kasi that's your opinion. Opinion mo yun eh. Na tanga at bobo yung isang tao. Maybe libelous. But being libelous is not disinformation ah. Kasi kung tinatawag mong tanga, kasi sa pananaw mo tanga yung tao, ano yun? That is just slander, but it is not disinformation because it is not a fact. <laughs> It's a matter of opinion. Ang pagtatawag ng tanga at bobo sa isang tao, matter of opinion yan. It's an opinion. So kung tinawag kang traidor, opinion yan, pero pwede kang makasuhan ng libel, di ba? Iba kasi ang information, disinformation. Yung kunyari, meron kang tinitwist na sinasabi mo itong taong ito nangurakot. Hmm, hindi naman pala totoo. Disinformation yan. O kaya sinabi mo yung tao eh bakla. Disinformation yan. O kaya sinabi mo, uh, ito ay nagki-claim ka na something that is not true. Uh, nangharas siya ng kanyang sekretarya, may kabit yan, et cetera na hindi naman totoo. O kahit na totoo, the fact na, oh, hindi pala totoo. Pag naman, pag naman, you, you know, kung hindi totoo, tapos sinadya mo talagang pakalat, disinformation yun. Okay? Pero pag totoo na kinakalat mo, maaaring hindi disinformation, kundi libelous na yun. So, disinformation is simply spreading the raw, fake news. Calling someone stupid and a traitor is not fake news. It is a matter of opinion. Opinion yun eh. Di ba? It is protected speech.
Well, it can be libelous. <laughs> Di ba? Um, now, so yun yung nuance, ano. Yung malinformation, ito talaga yung nagpapakalat ka na ng maling balita na si President Marcos ay tumakas na, nung gusto na pabagsakin ng gobyerno. Yan. Malinformation yun. Iba rin yung ini-enhance, ini-encourage mo na mga tao na magsisi, mag, mag-alsa. Inciting to sedition yan eh. Hindi naman yan misinformation o disinformation. But you can use this information to incite people to sedition. So may mga nuances tayong pinag-uusapan dito. Pero sa isang banda, bago ko tapusin to kasi napapahaba na tayo, meron pa akong gusto sanang banggitin din, yung tinatawag na shadow, yung censorship sa pamamagitan ng shadow banning. Alam mo ba yung shadow banning? If you're shadow banned, hindi ka naman ibaban eh. Pero pipilitin ng algorithm na ilagay ka sa pinakahuli para hindi ka na napapansin. Hindi mo malalaman na sina-shadow ban ka unless ma-realize mo yung mga post mo, kakaunti na lang nagla-like o hindi nakikita ng mga kaibigan mo. Ako, ilang beses na akong sina-shadow ban. Ang pansin ko lang, pag ako sina-shadow ban, ah, alam ko dahil unang-una, walang friend ko na nagla-like. <laughs> Pangalawa, ang nagla-like puro followers ko. Pangatlo, umunti ang like. Bakit? Kasi yung, yung kapag friends mo ang hindi nakakakita, sinashadow ban ka kasi mga friends mo usually, hindi naman yan yung nagpa-follow sa'yo, friend ka na nga eh. Ang follower mo, yan yan talaga yung dedicated na i-follow ang post mo, hahanapin talaga yan. Or ipa-prioritize ka sa kanilang mga feeds na dapat nauna silang, nauna kang lumalabas. So, ang shadow banning doesn't work for these people. Shadow ban works on friends who doesn't prioritize you, but they're your friend. Ay, maraming ganyan eh. Kaya lang, recently, napapansin ko nga, pag ako naman ay nagpo-post ng laban kila Duterte, hindi ako nasa shadow ban, ang dami pa ring likes. Pero pag medyo, <laughs> eto nga, ang ano ko eh, parang bakit kaya pag ako ay nagiging critical ng kaunti, ay nasa, umi, umuunti yung nagla-like na friends ko. Parang, teka muna. Na hindi ako nasa shadow ban pag mga pinupost ko yung mga tungkol sa akin pa mga anak o apo. Kasi syempre mga friends talaga nakikita nila. Pero minsan ganun eh. So sa until someone told me that I'm really being shadow banned. Kasi napaka-controversial daw ng mga views ko. Hindi daw, it's, I, I'm just a loose, I'm like the loose cannon. Hindi ako yung napaka-totally na critical sa isang lugar. Pinagbibi, I'm a fair person. So, sumusugal sila na ang sasabihin ko baka sa susunod ay kontra na. May ganun klase ng. Ako naman, itong katulad ng ganito, foul play to kasi this is prior restraint. Di ba?
Uh, at kung nagtatrabaho sa gobyerno ang gumagawa nito, lalong mali. <laughs> Kasi talagang prior restraint yan. Kung private person ito, baka wala pa akong case. Pero kung nagtatrabaho sa gobyerno at pina-prior restraint, sinashadow ban ako, patay kang bata ka, may problema tayo doon. Sana naman hindi. Pero ako may duda na ako kung sinong gumagawa nito sa akin. Maghintay ka pag na-confirm ko talaga. Pag-usap, mag-uusap tayo person to person. Kasi ano naman ako, alam niyo naman ako, I'm fair. Siguro I don't have to over, you know, at ako yung vlogger na pag mali, mali. Pag tama, tama. At pag ako nagkamali, inaamin ko. At ako'y nag-apologize. Ba't ako pa sinashadow ba ninyo? Shadow ba ninyo mga talagang mga walang ano? Hindi nga lang ako maban. Kasi ang ban, eh, talagang totally wala ka nang... Kasi ganito yun, pag nag-ban ka, nag-ban ka, kahit, kasi ako, kunyari, nagsasalita ako pabor o hindi. Paano kung pabor sa inyo yung sinabi ko, di naban mo na ako, right? Hmm. Wala na, yung, yung nawala na ako ng platform. Paano kung pinupuri ko yung ganitong politiko? Ah, di wala na. Isa-shadow ban ka lang on certain post na kapag ito ay critical sa ganito, ay ano natin yan, least prioritize. So people are doing this have access to Meta. Kasi wala naman akong ex eh. People have this, are very familiar with the workings of Meta. Either they've used to work there or they have connections there that they can influence the algorithm to shadow ban me on certain posts. That itself is problematic. And I think Congress should also adjust, address that. Kasi ano yun eh, going around yun ang technicality ng algo, pang-abuso yun ng algoritmo. At yan ay hindi fair play. O sige po. Sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, naplos ko inyong mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanyang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanyang U P, serve the people. O sige, kita-kita na lang tayo sa Biyernes po. Ito na naman tayo. Wala po tayong usapang politika. Sapagkat meron naman po akong meeting sa Biyernes na maaga. Kaya magkita-kita na lang tayo sa Lunes uli. Pasensya na po. Lagi po kasing busy ang lolo nyo eh. Alam ko. Mas maganda minsan mamimiss nyo ako para manabik kayo kung anong sunod kong sasabihin. Okay, enjoy the rest of your week and the weekend ahead. I'll see you Monday. But for now, lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kahit saan man kayo sa mundo. Sa ngayon, bye for now.